Hi guys! Welcome my YouTube channel, Towad TV. Nandito tayo ngayon guys para i-share ko sa inyo kung ano ang tatlong kailangan ng tao bago pumapasok sa mundo ng YouTube or sa mundo ng Facebook Reel. Ganito yan guys, kailangan mayroon kayong T3 or tatlong 3 na kailangan. Unang-una guys, ito yung talent, treasure, at saka time. Pag-usapan natin una yung talent mo. Kung pumapasok ka sa mundo ng YouTube tapos wala kang talent guys, mahirap po talaga papasukin ang mundo ng YouTube kung wala po kayong talent. Mahirap po talaga yan guys. Dito naman tayo sa treasure. Kailangan talaga may budget ka. For example, yung cellphone mo, hindi naman pwede na magba-vlog ka guys tapos local yung cellphone mo. Pangit po talaga tingnan. Kung nagba-blur yung video mo or camera mo, hindi po talaga maganda tingnan sa mga viewers. Kaya yan ang dahilan kung bakit hindi lumago yung YouTube channel mo. Yung iba naman, na sobrahan na sa ganda rin guys, hindi rin maganda pag sobrang-sobra na po sa ganda. Kailangan kung pumasok tayo sa mundo ng YouTube, ay kailangan, ay di naman kahit hindi mamahalin, at least okay naman siya guys. Pwede siya pang vlog ng mga cellphone. Kailangan pag pumasok tayo sa mundo ng YouTube, kailangan dalawa yung cellphone natin kasi yung isang cellphone natin, yun ang gagawing viewers natin. Yun ang isang cellphone, yun ang gagawin nating pang-vlog. Kasi yung pang-vlog mo na cellphone, hindi po yan talaga pwede ipanood mo sa inyong vlog kasi mabawasan po ang inyong viewers o inyong subscriber. Dito naman tayo sa time, kailangan sapat yung time nyo para doon sa pagka-vlogger mo or pagka-content creator mo sa Facebook man or sa YouTube. Kasi pag kulang po yung time mo, may iba kang trabaho tapos bihira ka lang mag-upload ng video, malabo ka po dyan ma-monetize kasi wala kang pakialam sa channel mo. Nag-upload ka lang kung gusto mo or nagbibideo ka lang kung gusto mo, hindi po yan pwede. Kailangan weekly po tayo nag-upload ng video, mas lalo na kung hindi pa tayo monetize sa YouTube. Kung monetize na tayo, pwede na tayo monthly or ilang buwan tayo mag-upload kasi monetize na tayo. Pero pag di pa tayo monetize, kailangan weekly po tayo mag-upload ng video. Okay? Ulit ko sa inyo, ang tatlong pinakamahalagang bagay bago pumapasok sa mundo ng YouTube or content creator ka man sa Facebook, kailangan yung tatlong T3.
Unang-una guys, yung talent, treasure, at saka time. Okay, unuulit ko, mahaba yung time nyo dun sa inyong pagka-YouTuber or pagka-content creator. Pangalawa, kailangan mayroon po tayong treasure. Diba? Ang treasure, napakaganda po talaga yung treasure guys. Kasi malaking tulong yan. Mabilis lumago yung channel mo kung may budget kang ilalabas. Kahit mayaman po tayo na pumapasok sa mundo ng YouTube, di naman tayo naglabas ng budget. Kasi may bayad po talaga yan guys. Hindi pwede na, for example, sa Facebook Reels, nagbabayad ka. Mas maganda yung nagpo-post-post ka kasi yung post-post guys, wala pong free dyan. Bayad po yan. Kaya ang iba, thousand-thousand views ang nakuha kasi nag-post-post po yan. Kung nagsisend ka naman ng star, may bayad po yan, 19 piso po yan kada isa. Kaya lugi po tayo guys kung nagbibiro lang tayo na nagba-vlog-vlog lang. Kung naglabas rin tayo ng budget, lugi rin tayo. Kaya napakahirap po talaga guys, okay? Thank you very much sa lahat po ng mga nanood ngayon. And sana welcome po kayong lahat. At yung mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo. Thank you.